Ano ba yan? Hindi pala ako nakadala ng damit. Loves, Le. <clears throat> Nag-live na ako, Le. <laughs> Loves, nag-live na ako para mamayang gabi wala na akong problema. Late akong uuwi mamaya eh. Weekend ngayon, di ba? Dadalhin ko yung dalawa sa, sa labas. Para kayo lang magwalang harang. Meron, Labs. Na-open ko yung harang. Salamat, Labs. Sabi ko mag-live na nga ako kaya mamayang gabi hindi ako maka-live. Ano mamaya uwi ko late. Dadalhin ko yung dalawa sa labas. Kaya nga ako pinauwi na kagabi ng alas siyete. Nagbawi-bawi naman. Grabe ng pagod ko kakapasok ng alas alas otso sa umaga. Naboring nga ako eh.